So nakaalis na tayo niyan guys, papunta na tayo dito sa may Lakandula para sunduin muna syempre yung aking OBR. And pupunta kami ng San Felipe, Zambales. So maswerte kami kasi nawala na yung pag-ulan-ulan. Medyo umaaraw na. Maulap lang pero may araw na. <laughs> And nakalabas na din si Bagyong Isang. Buti na lang. So, gumising ako kanina ng 5 AM. Eh, paglabas ko, medyo maambon-ambon pa. So, sabi ko sa bebe ko, tulog muna tayo ulit kasi <laughs> umuulan pa. So gumising ulit ako ng alas 7 and medyo maganda na yung panahon. And hindi naman kasi ganun kalayo ang Zambales mula dito sa Clark. So ang biyahe namin ay 3 hours mula dito hanggang Zambales. So bago ang lahat, magpapagasolina muna tayo. Magkano ba ang gas dito? Grabe no. Yeah. Boss, full tank na po. Unleaded po.
Small bill na yung pera mo, boss? Small bill na yung pera mo?
500. Full tank. Mahal ng gasolina dito sa Clark guys. 58 per liter. So pahangin muna tayo.
Ready ka na? Hey! Hey! So, nandito pa rin kami sa Porac, Pampanga. So, ngayon pa lang lumuwag-luwag ang daan. So, ito tuloy-tuloy na tayo yan papuntang Zambales. So, umaaraw, umuulan ng panahon ngayon guys. So, inabutan na kami ng ulan guys. Umuulan na yan. Nagsuot na rin kami ng aming mga kapote. So, ang inaalala ko lang dito, yung GoPro natin ay hindi waterproof. Yung power button niya kasi, minodify ko na siya. Nasira na yung original na power button niya. Tapos, pinalitan ko lang ng goma. So, hindi na siya totally waterproof. So, ambon-ambon lang naman yung ulan. Siguro naman hindi naman papasukin ng tubig yung ating GoPro. So, papakiramdaman ko pa kasi mahirap na kaysa naman masira yung GoPro natin. So, nandito pa rin kami sa Floridablanca, Pampanga. Ewan ko ba, napakalawak ng Pampanga. So, halos isa't kalahating oras na kami bumabiyahe. Nasa Pampanga pa rin kami. So, yung mga pag-ulan-ulan na to guys, hindi na siya bagyo. Ito lang yung habagat. Nagdudulot ng mga pag-ulan sa Luzon. At syempre sa ibang bahagi na rin ng Pilipinas. This is our first time na pupunta na Zambales kasama itong si Max. Bali second time. Ako second time ko na pupunta nung Zambales. So, yung unang punta ko doon, syempre, wala pa tong si Max. So, nag-commute lang kami nun. So, first time pala ni Max. Siya pala ang first time na magpupunta ng Zambales. Ha? Oo.
So, tinatanong ng bebe ko kung Pampanga pa rin daw ba. Yes, Pampanga pa rin to. And medyo umuulan-ulan pa rin. Medyo paambon-ambon lang naman. Buti na lang ganito lang. So, kagabi kasi merong bagyo, no? Si Bagyong Isang. Buti na lang hindi siya nagstay dito sa Pilipinas natin. So, parang dumaan lang and mahina lang naman yung bagyo na yan. So, yun nga lang, hinahatak niya yung habagat na nagdudulot ng ulan-ulan. Eh, kaninang umaga, maaraw na eh. Dun sa Clark, eh, dito medyo maulan. So, nandito na kami guys sa Bataan. Sa wakas. And medyo maulan dito sa bandang Bataan. May mga pag-ampun-ampun. So, tamang-tama pala yung kinabit natin na bagong tapaludo kasi yan nga, maputik yung magiging biyahe natin ngayon. So far yung kinabit nating tapaludo kahapon ay okay naman, wala naman siyang kalog-kalog. Tsaka wala rin naman ako nararamdaman na mga sumasabit. Yan. So sakto-sakto yung nilagay natin na tapaludo. So pag bumili kayo nun guys, plug and play lang. Ayan. Na-extend na yung tapaludo sa likod ng ating Fortress 160. Medyo mabangin din, no? Oo. Oh. So good thing dito kay Fortress 160 ay meron na siyang traction control na isang safety features para kung sakaling mag-skid tayo ay tutulungan niya ang ating gulong na i-balance para hindi tayo masemplang. So very useful yan, lalo pag ganitong tag-ulan, madulas ang daan. So ako, pagka bumabiyahe ako, Pinapatay ko talaga yung traction control nito kasi pag naka-on yung traction control, nararamdaman ko merong parang pumipigil sa may konting pigil na takbo ng motor. Siguro yun yung pinaka safety na rin ng traction control. So, pag pinapatay ko siya, ayun, mas hataw yung takbo ng motor. Pero tulad nito na tag-ulan, madulas ang daan, so kailangan natin naka-on palagi yung traction control na yun. So, hindi naman tayo gano'n nagmamadali. And 2 PM pa kasi guys yung check-in dun sa aming naipa-reserve na cabin. So, mamaya makikita nyo kung saan kami mag-i-stay. So, makikita nyo guys, ahonan tong daan na to. So, kayang-kaya naman, Fortress 160. Try natin yung overtake. Okay. Kaya naman. Ahonan din pala dito, no? Nakalimutan ko. Kasi nung nagpunta kami nun, nakabus lang kami. <laughs> Hindi ko na gaanong matandaan. Olongapo.
Stop over muna ang mga bata. So, malapit na kami guys. 37 kilometers na lang. So, almost 1 hour na lang. Anong masasabi mo, madam? Ano masabi mo?
Maulan.
Ha?
Maulan.
Maulan, no? Maulan pala dito.
Maulan na araw.
Maulan pero may konting pag-araw. <laughs> So, Zambales na to, no? Zambales na to, no?
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall. Staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try. With every star, we are born again. Open your heart and spend a Time in your head. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head.
Dito na kami, guys.
Ayan o. Ayan o. Ayan o.
Okay.
Ay, may pusa oh. Hi guys. Say hi to the vlog. Galit naman. Ay, ito pala si Ah. May tao?
Dito namin napili magstay overnight sa Gasera de Liwliwa. Dito ay meron silang mga kubo style cabins na fully air-conditioned. Meron na ding free dinner and breakfast for only 3,500 per night. Saan tayo pupunta?
Hahanap ng kakainan.
Yeah. Punta muna tayo ng beach ba?
Check natin kung mataas yung...
Titignan lang namin guys yung beach kung may tubig.
Sabi kasi nila, kung may tubig. December tayo pumunta nun, di ba?
Naka-hoodie ka pa.
December tayo na pumunta nun, di ba?
Yeah. December ba yun?
Oo, December. Kasi anniversary. Di, ang taas! Mataas!
At heto nadatnan namin ang malalakas na hampas ng alon at mataas na tubig dagat. Kapansin-pansin din ang mga nagkalat na puno, sanga at mga basura. Isang patunay kung gaano kalaki ang naging epekto ng mga dumaang bagyo at malalakas na pag-ulan dito sa Zambales.
It's 2:30. Ngayon pa lang kami maghahanap ng kakainan. Ngayon pa lang kami magla-lunch ni Madam.
Ano ba?
Ito pala eh. Resto.
Gasera din siya, Biyo. Ay, gasera ba yun?
Oo nga, no?
Pagod ka? Kamusta ang pagdadrive?
Ano?
Kamusta ang pagdadrive?
Maulan. Yan. Yun lang.
Pagod?
Medyo pagod. Nandito kami ngayon sa El Paraiso. Kakain kami.
Gas in the tank, past in the rear view. Two lanes in a big sky clear blue. No map, no, we don't know where we're going. We're just keeping these four tires rolling. Sunshine and the wind blowing in your hair. I don't care, baby, you can take me anywhere. Pedal down, hearts racing to 100. All we gotta do is keep the engine running. Let it wild, let it curve every To a summertime song on the radio dial. You and me is all we need. Soaking in a little wild and free. No, we don't know where we're going, we just wanna get going. Hey. We don't know where we're going, we just wanna get gone. We don't know where we're going, we just wanna get going. Stars and the moon on our side, blowing past that welcome sign. So breathe it in, baby, close your eyes tonight. The stars and the moon on our side, blowing past.
Breakfast. Hello! Medyo maganda na ang panahon, so maliligo kami ngayon. Sana hindi ako malunod. Di ba?
On an island, waiting for you to come around. I've been going crazy, setting fires to the ground. Looking out into the waves, all the memories start to fade. I'm forgetting what you were like. So tell me, what's the point of calling out? My voice is straining. Are we gonna put up a fight? We had the best times, caught up in the high.
Life. Now we're just stuck here thinking, where did it go? Morning to midnight, chasing all these new heights. Now I'm just stuck here thinking, where did it go?
Mukha pa naman tayong tao.
Nawala na!
Ay, sorry. Medyo mahirap maligo ngayon. Sobrang lakas ng alon.
Now I'm just stuck here thinking, where did it go? So tell me what's the point of calling out, my voice is draining. Are we gonna put up a fight? So tell me how this started. I wanna know what you've been thinking. Are we out of choices tonight?
Pauwi na kami. Bye-bye ka na, B.
Nanginginig na yung kamay ko. Tara nga.
<laughs> Dito. Bye-bye. Bye-bye.
Saan ko magbababay? Sabi ko na.